<clears throat> Ano? Halika. Dito, pasok ka sa loob. Oh, ano bang ano ka?
Yung nilagay na isa, parang wax daw yun.
Kalma ka lang, kalma, kalma. Mm.
Na iba na panlasa ko. Yung nilagay una.
Mm.
Yung pangalawa, may nilagay na puti na panghalo, ilalagay rito. Hindi na ako pumayag.
Mga kapapi, nakausap na ako ni Doc. Ayun na, alam ko na yung nilagay sa'yo, kuya. Boss! Ready ka na?
Pwede na.
Ready na? Isang ngiti. Ay, grabe. Ubus ah. <laughs> Oh.
Ito na sa akin, oh. Palit, bilhin mo to sa akin.
Ah, matindi ah. <laughs> Ah, tara, baba na kayo.
Tara.
Tara, Diyosa. Oh. O, sama ka na sa amin sa loob kasi wala kang kasama rito at para hindi ka mainip. No? Baka sabihin mo nakakasura kami. Nakakasura ba kami?
Human.
Hindi naman. Oh. Eh mga kapapi, isang mapagpalang araw sa ating lahat. At ayun nga, nandito na kami sa dental clinic.
Opo.
No, at tatanong ko lang din syempre si Doc kung pwede mag-vlog doon. Syempre, respeto rin natin si Doc. Kung hindi naman tayo makapag-vlog doon ay babalitaan namin kayo kung ano na itsura ni Kuya Jonathan. Ano po? Kasama na si Kuya Buknoy.
Po, mga kapapi, mga kabisnes.
Ayun na, bye Papaya!
Yes po, mga papi, mga business. Good morning.
At si Boogeyman.
Pagpalang araw po mga kapapi.
At syempre si Kuya Joe. Oh, may message dapat.
Mapagpala po sa inyo lahat.
Magpala.
Oh.
Ano pala?
<laughs>
Pala, mapagpalang araw po.
Pala.
Okay, ikaw nga.
Oo. Oh, sige daw, ikaw daw.
Mapagpala po sa inyo lahat.
Mapagpalang araw.
Mapagpalang araw.
Oh, yun, grabe.
Ay, araw dito.
Ito yung araw, ayan.
Ayun o. Oh. Itong araw.
At syempre kasama natin ang nag-iisang Diyosa.
Hello po.
Ayan.
Ayan. Oh. Isang rapa nga dyan.
Ayan, oh,
Ha?
isang rampa.
Anong rampa?
Isang rapa.
Oh, oh.
Ah! Ikaw nga, Bob. Ikaw nga, Bob.
<laughs> <laughs> Oh, ikaw daw, ikaw daw.
Pambera.
Ikaw daw, rampa daw.
Shampoo, shampoo. Ayan pa naman.
Sample, sample.
Pag celebrity, yan.
Oo, oh, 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 pang model ah, matindi.
Jonathan.
Oh, si Joe, si Kuya Joe.
Oh, pang model, pang model.
Isang rampa nga.
Ah, rampa daw.
Rampa, pang model.
Hindi ka marunong.
Kahit yung simple lang.
Kaya mo yan.
Oo.
Oo.
Oh, kahit yung simple lang.
Yun lang.
Hindi, oo, oh, rumarampa talaga si Joe ah.
Yung mga ganyan.
Kala mo may lagnat.
<laughs> Oh.
Pambira.
Yan Kuya Joe, yung mga ganyan ay mga joke.
Yan ano. Oo. Joke lang yun.
Oo. No, alam mo naman yun, di ba?
Oo.
Yung mga biro-biro.
Oo, baka sabihin mo naman plastic.
Yakap ka nga sa akin. Yakap ka sa akin.
Huwag na lang ko ngayon.
Yakap. Hmm.
Alam ko na ngayon.
Alam mo na yun.
Ayo.
Ito, parte ito ng pagtulong sa'yo. Kakaitim ka. Para dagdag pogi point. Ano yung isipan mo na hindi lang ako ganito. No? Hindi lang ito ko, hindi lang ako hanggang doon na lang. No? Meron pa iaangat yung sarili ko. Sa tulong ng ka-business, ng Papa Din. At sana ay nauunawaan. No? Tara, Diyosa!
Go.
Oh, let's go, let's go na!
Go. Ate Jos.
Ayan mga kapapi, dun sa mga bago sa aking channel ay pakiclick nyo na po yung subscribe button. At huwag nyo po sanang kalimutang mag-like and mag-share sa ating mga videos. At ayun mga kapapi, pasuyo rin po. <clears throat> Paki-like nyo yung video natin mga kapapi. Tsaka dun sa mga may oras, ay sana di po kayo mag-skip ng ads, no? Ayan, dito kami sa dentista. Ayan mga kapapi. Oh. Dito lang yan sa may Fairview.
Opo. Alin ba gusto ng ngipin mo, Kuya Arjo? Yung matalim? Ha?
Ano ba, ipin ng pirana? <laughs>
<laughs>
Ipin ng pating.
Dito, Kuya Arjo.
No? Ha?
Oh, yung pakita.
Ah, grabe yan.
Ginagawa pa, oh.
Ginagawa pa ba?
Oh, grabe.
<laughs> Opo, oh.
Ah, matindi nga,
Ah, ang laki. Oh,
Oo.
oo.
gumagamit pa sila ng ano, yung anong tawag niyan?
Alin?
Scaffolding?
Scaffolding. <laughs> Grabe naman yung ngipin
Scaffolding, ano?
Oo.
naman.
Oo.
Pagkagat mo.
Ah.
Ah, dama mong buga.
Si Josa, mga kapapi, maganda ang kanyang ipin.
Opo. Yes po.
Tingin daw, oo, ang ganda ng ipin ni Josa, mga kapapi.
Oo.
Pantay. Tsaka kompleto.
Opo.
Yan ba ay postiso?
Hindi.
Original yan?
Opo.
Hindi yan peke?
Mm.
Ayaw mo ba sa peke?
Ayoko sa peke.
Bakit?
Nakapagod, bakit naman magiging peke, original?
Ah, original. Ay, grabe.
Pero saan kumikis si Kuya Bugi Bugi? Saan kumikis?
Kuya Boge.
Oh.
Hala.
Ah, Bogs! Oh, ano yun?
Ha?
Yung napanood ko yung vlog niyo.
Oh, may pinagtapat si Kayla sa'yo ah.
Oo, yung lagi mo binibigyan ng chocolate.
Oh.
Kailan yun? <laughs>
Ambera. Oh, tara, pasok tayo mga kapapi.
Tara, basta Jo.
Opya.
Halika na, babe. <laughs> Ay, sorry, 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 sorry.
Uy!
Pera.
Ay mga kapapi, abangan niyo yung vlog nila.
Apo.
Gumagawa sila ng parang movie ata yun, ano? Grabe talaga.
Paglabas ni Kuya Jonathan dito,
Ay, nabalik ako kayo mga kapapi. No? Medyo, ready ka na? Oo. Oh, ngayon ita-trial daw yung iyong ipin.
Yun.
Oh, ibig sabihin ng trial. Usog kayo dito.
Ito rito.
Oh, ibig sabihin ng trial ay iti-testing.
Test drive.
Test drive. <laughs>
Test drive.
Eh, hindi ba mo overheat?
Oh.
Tapos suot mo na yung ano, para sa jacket ba?
Kinakabahan ka ba? Hindi.
Ikakabit lang.
Oh, iti-testing kung kasya na. Kung makakanguya ka na.
Ang pagkakaalam ko siguro pa, hiniram pa yata yung ano, welding.
No? Building.
Oo.
Hindi rin ba yung welding kanina? Pambera.
Meron, huwag niyang takutin.
Eh, ano lang yan, Kuya Joe? Saglit lang yan. Apir.
Oh, saglit lang yan kay Joe ha, wala nang sakit yan.
Walang sakit yan. Mas masakit pa yung bunot.
Oh, mas at least ay nalagpasan mo na yung masakit. Yung bunot, di ba? Oh. Ngiti naman dyan, pambihira na kasi mangot ka na naman.
Oo. Bangot ka na naman, pambira.
Sabihin mo na naman, plastic ha.
<laughs> Ngiti nito parang may guma yung mukha eh.
Oh.
Balik agad eh.
Alam mo kasi, pagka nakangiti ka, masarap sa pakiramdam, di ba?
Sarap-sarap ng pakiramdam.
Oh. Pagka ganyan nakasimangot, parang tatanda ka niyan.
Pasan. Oo, parang pasan-pasan mo yung mundo.
Hindi mo gayahin ito si Josa, lagi nakangiti.
Oo.
Di ba, Josa?
Oo.
Oh, yun.
Oo.
Oh, ngiti nga. Iyan, oh.
Oo.
<laughs>
Ah, matindi.
Yan ang mga ngiti ng DPK.
Tamang ano.
Di ba?
Oo.
Oo.
Di ba?
<laughs>
Ngiti nga. Oo. <laughs>
<laughs> Makulit na rin si Josa, mga kapapi. Oh. Kaya Jo, hindi. Isa, labas ang ano.
Oh, yeah.
Yan,
Yung.
Oo.
ngiti. Ang pogi mo pag nakangiti ka, pambira. Huwag ka laging nakasimangot, ha. Medyo, lalo na pag nagka-iping ka, wala ka ng dahilan para nakasimangot ka.
Oo.
Ha? Tsaka diba sabi mo, gusto mo sumikat? Oh, mayroon bang sisikat na lagi nakasimangot?
Yo.
Wala.
Wala, di ba?
May sisikat pero andun sa Tondo.
Wala talaga.
<laughs> Uy, yari ka sa mga taga-Tondo dyan. <laughs> Oh.
Joke lang yun, tan. <laughs>
<laughs> May gusto ko ba sabihin?
Labas na ako dyan. Nagagalit siya.
Ayan, abangan natin mga papi kung kasya na sa kanya.
Box, kindi, box, oh.
So yun, mga kapapi, nandun na si Kuya Joe sa loob. Ayan, at sabi ni Doc ay sa susunod na lang daw tayo mag-vlog doon sa loob para sa susunod eh okay na. Kasi ngayon medyo tabingi pa yan, may sukat-sukat pa yan eh. Para mas maganda, mas ma-excite kayo. No?
Yes.
Yes po.
<laughs> Ayan na.
Alright.
Oy, bawal ang kape
Pila po rito, kape. Pila ka rin.
Ano?
kay Josa ha.
Opo, bawal kape yan.
Oh.
Boss, anong kape sa'yo, boss?
Babes, bawal pala siya ito, babes.
Oh, babes.
Ito, original Nescafe.
Sa akin yung ano, Blanca.
Blanca.
Blanca, tol.
Blanca.
Blanca.
Oh, Blanca.
Mahirap yan, Paps.
Ito, Blanca oh.
Huwag mo kasi itutok.
Taas ng araw dito, no?
Malakas nga eh. Kaya maliwanag oh.
Oh, kitang-kita yung liwanag, bay.
Paps Blanca.
Ganun.
Ito na Blanca.
Napalitan nga tayo ng maitim, ay.
Oh. Tubig na lang kayo siguro kay Josa. Kasi bawal ang kape sa kanya.
Ay, bawal pa pala.
Tubig na malamig. Bawal daw.
Bawal bawal pa kape.
Bawal sa'yo. Babes.
Babes.
Okay, <laughs> grabe.
Uy.
Uy, grabe kape talaga sila.
Paps.
Oo.
Bubog si Ari ka kay Mrs. Ka business.
Eh, shout out eh.
Ay!
Ano lang te? Kunyari.
Trabaho lang, walang personal.
Tama.
<laughs> Sino may tawa?
Ito.
Uy.
Hindi, joke lang po mga kapapi, pambihira. Good vibes lang po ah.
Good vibes lang na, Josa.
Good vibes lang. Di ba, babe? Ay, pambihira, dulas niya naman. <laughs> Oh my goodness.
Anong gusto ni Ate Josa? Ah, Ate Josa.
Sa isang lalaki.
Sa isang lalaki, ano bang...
Oo.
At
Ang trip mo.
Oo. Yung pinakagusto mo ha. Kahit hindi gwapo, hindi pangit.
Huwag kang muna magsalita. Hayaan mo siya.
Oo.
Oh. Anong tipo mo ba? Meron ka na bang naiisip na tipo mo sa lalaki? Wala pa.
Wala pa eh.
Ah, wala pa. Wala pa sa isip mo yan, no?
Oo.
Very good. No? At importante, maayos mo muna yung siguro yung sarili mo.
Opo.
No? Eh, mga ganong mga tanong mga papi, syempre, ano natin, eh, wini-weigh natin. Tinitimbang natin kung, di ba? No? Yung tawag dito, yung mga gamit mo ba, si Diyosa, eh, maayos?
Oo.
Balita ko kasi pinag-grocery ka nila mama eh.
Oo nga.
Ano mga nabili mo?
<chuckles> Ako?
Okay. Oh.
Ano, grocery. Ano yun yung mga Lucky Me?
Ah, mga Lucky Me. Uy, kaya pala tumatawa.
Ano ang ginagawa niya? Ibubulsa na.
Pero nag-take out pa.
Joke lang po yun.
May cameraman dyan, Brad.
Yari ka dyan kay Doc mo. Mapapanood ni Doc to.
Hindi po, joke lang yun, Doc, ha.
Ay, salamat din po pala mga kapapi dun sa mga nung nakaraang punta natin dito kay Doc na na-appreciate si Doc, no? Salamat sa inyo. Talagang napakatiyaga ng ating Doc Tinis.
Yes po.
Dahil hindi biro eh.
Opo.
Ako mga kapapi, aminado ko nung time na yun kay Kuya Joe. Parang bang hindi ko kaya eh, nang ako lang. Sa tulong din ni Doc tsaka nila ng mga kagwang. Ayun, napapayag natin si Kuya Jonathan na mabunutan. At salamat. Salamat kay Doc kung mapapanood mo ito. Nandun siya ngayon nasa loob. Ayaw niyang i-vlog muna kasi para surprise mga kapapi sa loob. Pero babalitaan ko kayo kung ano ba, kung makakabit na ba o hindi pa. Kasi ano yan, may sukat-sukat kasi yan eh.
Opo.
Oh, depende kay Doc kung kasya agad, diba?
Baka di magkasya.
O, may papakita namin sa inyo. Yun lang, papasalamat ako kasi isa yan sa mga gaya niyan, makakatulong sa atin, pagtulong nila. Kumbaga parang kasakasama natin sila sa pagtulong eh. May angat yung mga tinutulungan natin. Tsaka kayo, ng mga nanonood, mga kapapi, ay kasakasama namin kayo sa pagtulong sa ating mga kababayan. Na, siyempre kung wala kayo mga kapapi, hindi namin magagawa yung mga ganito. Sa inyong suporta, panonood, sa hindi pag-skip ng ads. Maraming maraming salamat talaga sa inyo.
Yes po.
Ayan.
Kape po tayo mga kabisnes, mga papi.
Sige po.
May bagong customer, oh.
Dito tayo.
Usog kayo dito, usog.
Biscuit ba?
Biscuit. Oh, biscuit.
May palaman man yan.
Oh, may palaman daw.
Meron pa.
Apo.
Apo.
Paborito mo pa naman yan.
Mm.
Ang dami mong kinuhang Richoco eh.
Yeah.
Bira, ba't pa paborito mo yung Richoco na yun?
Kasi ano, sabi nila kasi ano eh.
Ano?
Kumuha kumuha doon eh.
Ano, no, no?
Kumuha na kumuha doon.
<laughs> Sabi nila kumuha na kumuha.
Kaysa bumili.
Oo. Saan mo lang makikita yan? First time mo lang ba yun?
Doon sa ano, sa Happy Go na yun?
Oo.
Oo.
Pero yung first time mo lang yung bumili na kuha lang ng kuha, ganun. First time mo yun?
Oo.
Dati pag bumibili ka sa ganun, anong ginagawa mo?
Tingin-tingin lang sa katindahan lang.
Tingin-tingin. Pero nung time na yun eh, anong naramdaman mo? Masaya ka nun?
Mm.
Ayun si mama. Ganun magmahal ang nanay ko. Pare-parehas naman, pero iba kasi yung pagmamahal ng nanay ba? Ba? Ayan mga kapapi. Panoorin niyo yung vlog na yun, nakakatuwa. Kasi mga kasama nila mama, Jonathan, si Kebong. Nakakatuwa. <laughs>
Oh. Shout out eh. Thank you po sa pagmahal niyo po sa amin. Uy, may tag na.
Upo ka daw muna. Upo ka muna.
Ano naman ako?
Ha?
Yung pinahid sa lamuno ko, may gamot na naman. Ano yun? Parang wax ba yun?
Oo.
Pang ano yan?
Ano yan? Pampadikit.
Pangpadikit.
May ilalagay pang parang puti. Sabi ko, wag na, ayoko na.
<laughs> Teka lang. Dito ka nga, dito ka.
Oh, dito ka na. Dito ka na.
Kailangan.
Ano ba yun?
Ano yun yung
Easy lang, kalmante lang, kalmante.
Dito, dito.
Dumugo na naman, konti. Kaya ayoko na mag ano eh.
Liya, dito ka. Kalma, kalma. Kalma ka lang.
Kalma lang,
Dito, dito. Upo ka.
Upo ka, pwede.
Nagdudura lang ako.
Ah, dudura ka? Oh, sige. Eh, ito na sinasabi ko. Ah, Kuya Joe, hindi yan, hindi yan. Ito tayo may exit.
Magkano
Exit, exit. Yung button, yung button.
Pinduton niya.
Ba't ganun kay puso?
Pull. Hila.
Check na rin natin double check.
Wala.
Ay, yung susi ata, na susi niya.
Papull siya sa
Yan.
Wala kasi ito sa aming bahay.
Okay na.
Ayaw man.
Ano yung ba yung puti na ihalo mo, ilalagay mo?
Ano lang yun, gamot. Yun yung wax.
Ah, yung wax po.
Oo, wax. Kasi yung kagat niya, mamaya pakita ko rin sa'yo.
Apo.
Kagaya ng may pinahid ka sa akin nilagay mo, para may panlasa yun eh.
Oh.
Oo, meron talaga yun.
Kalma, Jo. Kalma, ha?
Kalma lang.
Kasi
<laughs>
Kalma lang.
puti, may lalagyan na naman siyang puti sa ano ko.
Hindi tayo marunong sa pinto na to.
Ay, sas, pakiano makapa-double lock na lang.
Pero, Dok, nasukat niyo na po. Hindi pa.
Oo, pakita ko rin sa'yo. Ganda nga eh.
Ah, maganda daw.
Uy.
Wala mo po yung ano, pa-double lock.
Jo, halika.
Dura muna ako.
Oh, sige. Pero kalma ka lang, galit ka ba?
Hindi.
Oh, hindi naman pala eh. Kala ko galit ka eh.
Hilahin mo. Ayan pala.
Yan.
Pala yun.
<clears throat> Ano? Halika. Dito, pasok ka sa loob. Oh, ano bang ano ka? Kalma ka lang, kalma, kalma.
Yung nilagay na isa, parang wax daw yun.
Oo.
Mm.
Na iba na panlasa ko. Yung nilagay una.
Mm.
Yung pangalawa, may nilagay na puti na panghalo, ilalagay rito. Hindi na ako pumayag.
Bakit?
Kasi yung unang bunot, na di ba naturukan, di ba may pinahid dito para bunutin?
Mm.
Tapos tinurukan. Tapos yung kinabukasan, nag-iba pakiramdam ko, para ako masusuka, para ako mamamatay. Iba panlasa ko. Tapos para ako nanghina.
Mm. Ano yun?
Tapos ngayon, may pinahid na naman na parang yung una, parang wax, iba panlasa ko. Pero ngayon, may lalagay naman pangalawa, na parang gaw-gaw na puti, susukatin. Tapos dumura ako, may kunting dugo.
Mm.
Wala nang dugo eh.
Mm.
Tapos may nilagay sa ngipin, siguro nasagi na naman yung iba ron, kaya dumugo.
Mm.
Yun yun eh.
Natatakot ka na naman?
Oh, parang ayoko na nga kasi ano na ako eh.
Ganito, explain ko sa'yo ah.
Hmm? Wala yun.
Oh, explain ko sa'yo. Okay lang magsalita ako?
Oo.
Papaliwanag ako sa'yo? Okay lang.
Hmm.
Papakinggan mo ba? Oh, eto. Yung pinahid sa'yo na yung sabi mo una parang wax.
Wax daw yun.
Oh, wax yun. Ibig sabihin nun, para dumikit yung pustiso.
Oo, yun, tama. Oo.
Tapos yung sinabi mo na parang gawgaw, yun yung simento.
Oo. Semento.
Yun yung magiging palaman
Doon sa
doon sa loob ng pustiso para kumapit.
Oo. Oo.
Oh. Yun ay hindi naman makakasama sa'yo. Hindi ka naman injectionan, di ba?
Oo.
Oh, walang injection.
Wala.
Oh. Yung mga pinahid sa'yo, talagang may lasa yun. At hindi ka malalason doon. Kasi bawat pagkain, bawat nalalasahan mo, iba-iba pa lasa niyan, iba-iba. Pero hindi yan yung kagaya ng binunutan ka na manhid, di ba?
Mm.
Wala nang ganun.
Mm.
Lahat yan mararamdaman mo na. Lahat yan ay okay na, wala nang sakit.
Mm.
Puro sukat na lang yan, Kuya Joe.
Mm.
Kung sinabi mo may nagdugo or what, eh yun ay natural. Kasi gilagid na yan eh.
Mm.
Di ba? Oh, gilagid na yan. Kaya nga, ikay papapustisuhan kasi sensitive na yung ano mo eh, gilagid mo eh. Malambot yan eh. Kaya lalagyan natin ng ipin. Kasi alam mo, pag kumakain ka, nagdudugo rin yan, di ba?
Mm.
Oo. Di ba? Ganun yun. Ang purpose nun ay para hindi na dumugo, maayos na yung buhay mo. Kasi kung, sasabihin mo, tatanggi ka na naman. Nakakahiya kay Doc. Tsaka pagkausap mo si Doc, Lagi kang mangungupo.
Mangungupo. Lagi ka mangungupo. Kasi doktor yan eh.
Kasi doktor yan. Hindi naman sa pag-ano, alam ko hindi mo alam eh, di ba? Alam ko kulang pa ang iyong kaalaman. Pero ito, pinapayuhan ka namin para matandaan mo sa susunod na mga pagkakataon, magamit mo rin sa buhay mo. Pag-usap mo si Doc, makalma ka lang at mangungupo ka. Dok, paano po ba yung mga ganito, Dok?
Opo.
Diba? Paano po yung ano, Dok? Parang medyo kasi ano, Dok eh. Hindi ko alam kung ano ba yung kalalabasan niyan, Dok.
Opo.
Kalma lang. Huwag yung, ano yung nilagay mo sa akin? Ano yung ganito, ganyan?
Parang kumbaga kasi ang dating nun bastos eh.
Oo, huwag ganun ha. Oo, mamaya tatanungin ka pa ata ni Doc eh. No? Ano ba sabi niya sa'yo huling pagkakasabi?
Eh,
Hindi niya ilalagay yung gawgaw. O, di ba sabi mo gaya na, oh, tapos sabi niya, okay na lang daw.
Baka ipapakita na sa akin yung sukat, no?
Oo. Inalo yung gawgaw, ilalagay niya uli. Eh, yung kagaya na wax, eh, dinikit niya sa ngipin ko. Tapos nag-iba panlasa ko. Tapos, lalagyan niya pa ng gawgaw. Baka lalo na maano, magkalo-halo na. Yun.
Hindi yun. Alam mo, alam ko kasi, naintindihan kita eh. Kulang pa yung iyong kaalaman pagdating sa ganyan, di ba? Kasi first time mo eh. Kaya kinakabahan ka, di ba? Ito, may tiwala ka ba sa akin?
Hmm.
Kay ka-business.
Tiwala.
May tiwala ka? Sa mga kasama mo, may tiwala ka ba?
Hmm.
Yan, kay Bay, kay Boogie, kay Boknoy, may tiwala ka ba sa amin?
Hmm.
O, sa tingin mo ba, dadalhin ka namin dito kung ikapapahamak mo?
Hmm. Tama.
Ha? Sa tingin mo, ipapahamak mo yon?
Hindi.
O, hindi. Anong dapat mong gawin?
Palagay nga eh.
Mapalagay, magtiwala.
Hmm.
Diba? Magtiwala ka, Kuya Joe, kasi itong ipin ko na ito, dito galing ito kay Doc.
Hmm.
Yan o, wala akong bagang. Nagpakalagay ako kay Doc ng bagang. Ano? Ayan, may bagang, di ba? Yung nilagay sa'yo ni Doc, nilagay din sa akin. Ito ako ngayon. Buhay, malakas, may nararamdaman, tumutulong. Wala kang dapat ikatakot.
dapat mangamba.
Ang dapat mong gawin dyan, Kuya Joe, alam mo kung ano?
Hmm.
Magtiwala ka at gawin mo lang kung ano yung inuutos sa'yo ni Doc. Pag sinabi niya, nga nga, o open, alam mo yun, di ba yung open? O open, ganyan. Malambing nga yung boses ni Doc, di ba?
Oo.
Lahat mga ganong kalambing-lambing ang boses na ganito.
O, pagka ganun kalambing, ano bang nararamdaman mo? Di ba magaan sa loob?
Masaya.
Mabait nga yun si Doc sa ibang, ano, hindi naman sa pag-ano ah. Kung sa iba, hindi ganyan yan, hindi magtsatsaga yan sa'yo, sa atin. Diba? Baka yung iba niyan, ano ba yan, ang ano naman itong customer na ito, doon sa iba na lang kayo. Sa iba na lang kayo. Pero, tingnan mo, diba? Si Doc ina-accommodate tayo, pinapaunlakan tayo dito.
Hindi nga.
Oo.
Tingin? Oh, wala naman eh. Wala.
Wala naman.
Wala.
Wala naman nagdugo eh.
Okay naman.
Walang dugo.
Wala.
Wala, nasa isip mo lang yun.
Oo. Simento lang yung nauna. Si yung buhangin, mamaya pa yun.
Tsaka yung graba.
Bihira ka ba eh? <laughs>
Tsaka yung graba, halo yan.
Halika rito. Yakap ka nga sa akin.
Pera.
Pambihira tong tao na to.
Wala.
May pala pa yan.
Naintindihan kita eh kasi bago ka pa lang sa ganito eh. Diba? Ako kahit ako nung bago ako, kinakabahan ako eh.
Nga ako, Paps, yung magpalinis ko sa ngipin, kinakabahan nga ako eh.
Ah, ito, kinabahan din oh. Pero yung pakiramdam mo ngayon, iba na, di ba? Malinis na ipin niya ni Bay. Oh.
Baka romance.
Oh.
Oh.
<laughs>
Pang romansa na.
Dama ang buga, kiring-kiring ah.
Oh.
Yun yan ngayon.
Oh, ang kaya ginagawa namin ito sa'yo para sa sarili mo. Kailangan mo mag-step up, umangat. Ha?
Hindi yung pantong ka lang sa level.
Huwag yung mga ganun ka lang, ganun lang.
Unti-unti. Oo.
Lungkot lang.
Lagi mong maisip yung niligawan ko kasi, di pa ako sinagot.
Na, ganun lang. Alam mo, Kuya Joe, pagka nagkaipin ka, achievement mo yan sa buhay. Tagumpay mo yan. Di lang tagumpay namin, tagumpay mo rin.
Sabi mo, ilalagay na eh. Tapos, may papahid mo pala.
Ganun talaga. Paano?
Ganun talaga yun.
Hindi naman pwede ilagay lang yun.
Oh, hindi na yung basta-basta ilagay doon. Paano kung di yun kakapit doon sa loob, kung walang ilalagay sa loob?
Kailangan kompleto. Kompleto kasi, kailangan kompleto.
Oo.
Kakapit mo yung
May proseso kasi yun.
May ano yan.
magkakalasa yan. Didikit yan dito mo, yung pinahid niya.
Diba? Diba ganito?
Oo.
Dumikit na yung pinahit. Ang mawawala rin yun kasi magmumumog ka at kakain ka ng pagkain.
Oo.
Mawawala rin yun. Ang importante lang dumikit yun. Kasi kung hindi nilalagyan ng mga ganun yun, pagkagat mo nun, tanggal yun.
Oo. Oo.
Tanga na ba? Baka mamaya <laughs> ano, kagating ka nun. Nung ipin na yung pustiso mo. <laughs> Kasi malalaglag yun eh.
Halimbawa, pag may jowa ka na, pag kumis ka sa kanya, naiwan yung pustiso sa kanya.
Ako'y.
Napunta sa kanya yung pustiso mo.
Kailangan niya may ano yan, may pampatibay sa loob.
Hindi. Tapos na yung sa akin yung parang ano eh, Mighty Bond ba yun?
Mighty Bond? Hindi yan Mighty Bond.
Ano yun?
Ano yun, di ko alam kung anong tawag doon, pero hindi siya Mighty Bond.
Hindi yan may tibay.
Kasi kung Mighty Bond yan,
Hindi na yan ma-open yung bangag.
<laughs> hindi ka na makapagsalita.
Hindi ka naman magsasabi, ipit.
Permis na yan.
Sarap,
Oh.
Basta may ilalagay na parang gaw-gaw, hinahalo niya.
Yan lang yan, pandikit lang yun.
Oh, ano yun? Pandikit din yun. Ito yun, oh. Tingnan, yung puti sa akin.
Oh, yan yan, oh.
Ayan yun.
Yan o.
Pandikit yan. Nakita mo yung puti na yan? Hindi yan tartar, ha? Ayan ay parang wax. Cement.
Ano lasa niyan?
Wala.
Yung
Oh, tikman mo. Oh, tikman mo.
Tikman mo.
<laughs>
Bilan mo.
<laughs>
Titikman talaga, bira.
Yung unang pinahid sa'yo may lasa.
Ah, may lasa.
Yung una.
May lasa talaga.
Parang may gamot.
Pero, nawala.
Wala rin.
Saglit lang.
Tapos yung puti, pinahid na sa'yo.
Tiwala ka lang. Oo, oh, pinahid din yun. Oh, ngayon, wala lasa. Oh. Tsaka nakakakain ako ng maayos.
Oo.
Kasi may ipin na ako eh. Kompleto na ipin ko.
Tapos ngayon, may tag ka na oh. Magkano ba presyo?
Ano Kuya Joe, kamusta?
Buti.
Mabuti naman. Okay naman ah. Ay mga kapapi, nakausap na ako ni Doc. Ay na, alam ko na yung nilagay sa'yo, kuya. Yan yung pagsukat ng pustiso.
Ah.
Iba kasi yung kagat mo eh, tabingi oh. Tignan mo, kagat ka, tabingi.
Sabi nga yung ano niya ko.
No, yun ang nilagay sa'yo, Kuya Joe. Para malaman kung ano yung pagkapantay ng pustiso. Kasi hindi naman po pwede na agad-agad pantay yan eh. Diba? Yun lang nilagay, wala kang dapat ipangamba. At yun nga, kinausap na rin siya ni Doc kanina na yung sa ipin niya na yon, eh, wala kang dapat ipag-alala. Kasi lahat ng nilalagay sa'yo, Kuya Joe, pambunga nga yun. Diba? Isipin mo yung Colgate, yung toothpaste. Diba iba lasa nun? Oh, pero bakit ginagamit mo? Diba? Ganun lang din yun. No? May gusto ka ba sabihin?
Wala na.
Kay Doc, ito, mapapanood ni Doc ito. May gusto ka sabihin sa kanya?
Wala naman.
Hindi ka magpapasalamat kay Doc?
Oo.
Salamat kay Doc.
Bakit ka nagpapasalamat?
Inayos niya yung ngipin ko.
Oh. Sa akin, may gusto ka sabihin sa akin?
Salamat kay Papa Ding.
Bakit?
Inano niya ako sa ngipin sa
Dentals. Dental clinic. Oh.
dental clinic.
Masaya ka ba na ginagawa ko ito para sa'yo?
Masaya naman ako.
Sa susunod, maririnig namin yung hindi naman masaya naman.
Oo.
Sana marinig namin sa'yo balang araw. Oo, masaya ako.
Masaya, masaya ako.
Masayang masaya ako. Ano mo yung puso mo? Yung isip mo, ha? Tuloy na tayo. Ano, mga kapapi, punta na kami sa psychiatrist. Dadalhin naman natin si Josa doon.
Yes.
At abangan niyo po kung ano yung sasabihin ni Doc kasi nga, tinapon o nawala ni Josa yung kanyang gamot. Abangan niyo po, mga kapapi. No? Okay lang din, eh, dadaling ka namin doon. Ayaw mo sa'yo? Bakit?
Wala naman ako eh.
Ha? Wala ka naman. <laughs> Oh, tara, yakap na. Kalma mo yung puso mo, ha? Medyo. Ha? Oh, tara na. Tara. Oh, let's go, let's go.
Yes, man.
Alright. Ayos ba? Oh, may tubig po, oh. Oh.
Mahal kayo ng marami.
<laughs>
Ang tuwa nila'y Walang mapagsidlan noong kami niyong natagpuan. Ang mga tao sa buong mundo, maging ang mga OFW, sinubaybayan mga pagtulong nyo. Panalangin nila, sana'y hindi kayo magbabago.
Papadinz TV naman, scholarship ay nasimula sa mga nais mag-aral. Pag-aaral ay pahalagahan upang kayo'y magtagumpay. Kabis.